Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung may mga deal na pupuntahan. Mauna ka sana makapunta at may aura ka rin ng katalinuhan, na kaya mong magawa ang pabor sa pakikipag-usap, at kung magkakasundo kung ayon sa iyo at mas mainam na makagawa kakagad ng pirmahan, at ngayong araw kung may oras, ay mamasyal kayo ng minamahal, nang mas lalong gumanda ang positive energy ng buenas sa inyong mga pinaplano sa pamumuhay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan ang mga ibang miyembro ng pamilya, kung sa paglalabas ng pera, ay pigilan mo muna ngayong araw, dahil may kahinaan ang kanilang swerte ngayong araw. Sa iyong pera ang pahiwatig ay maganda, pwedeng makatulong sa magulang at mga kapatid, pag-unlad para sa iyo kung sila ay lalapit ayon sa iyong gabay sa pera. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa kasama sa trabaho, na mahilig magsabi ng may mga bagong pwedeng pagkakaperahan, dahil tukso siya ng gastos at iba pang problema. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 21, number 42 at number 8. Scorpio, ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang usapang deal, sa pagpirma at sa pera, dahil wala kang aura sa mga ganoon deal ngayong araw, at huwag ka na rin muna bumiyahe dahil paghina ng kalusugan ang kayang makuha. Ngayong araw ay may maganda kang karisma sa mga bagay tungkol sa pamilya, kung may mga pag-uusap ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw kung may mga kausap ang miyembro ng pamilya, na gagawa ng pag-apply ng trabaho, sabihan na dapat silang maaga makapunta nang sila ay makagawa ng swerte sa gustong gagawin. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maayos ka sa gawain, tuloy mo sa buong araw ang kasipagan at baka biglaan kang mapansin ng ilang sa mga pwedeng mag-recommend sa iyo ng ikakaasenso sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 22, number 9 at number 34.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahinang kang enerhiya sa pakikipag-usap at pagtungkol sa pera, mas naaayon na huwag ka na muna makipagkita, sa ibang araw mo kausapin. Maganda ang iyong enerhiya sa pamilya, kaya kung gagawa ng mga plano sa pagnenegosyo, ay inyo nang sanang maumpisahan, nang maipon ninyo ang mga kaalaman na pwedeng makagawa ng maayos na plano papano mag-uumpisa. Sa pamilya sa tahanan dapat ay maging mapagmasid, dahil may senyales sa miyembro ay may kalungkutan na nadarama, kaya dapat mong matulungan ng mapabilis, na maging masaya muli ang kanyang buhay. Sa pera ay okay sa iyo na pwede kang makatulong sa mga kapatid at magulang, kung ikaw ay lalapitan ang iiwasan mo ay pagpapautang kahit pa iyong kaibigan, may senyales na pwede kayong magkagalit dahil sa hirap kang mababayaran. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number 14, number 25 at number 19. Capricorn, ngayong araw ay may pahiwatig ang iyong gabay, may maganda kang enerhiya kung may mga plano sa negosyo, ay kuhanin mo lang ang mga opinion lagi ng kapamilya, dahil pwede ka makakuha ng ibang idea pa para maituloy kagad ng mas maayos, at kung may ibang deal ngayong araw, ay pwede mo ring puntahan dahil may senyales na okay ang mapupuntahan, kayang makagawa ng pag-asenso sa hinaharap. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ay pwedeng may dumalaw na mga kamag-anak, at pwedeng magkasundo sa ibang bagay, na ikakaganda ng mga relasyon, na pwedeng magkatulungan sa mga oras ng kagipitan. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay maging maingat ka sa pakikisama sa mga may magandang posisyon sa trabaho dahil ang pakisamahan sila ngayong araw ay walang maibibigay sa iyo ng kasiyahan sa mga ginagawa, kaya mas mainam na mag-focus ka sa trabaho. Sa pagmamahalan ay walang senyales na problema ngayong araw, masaya ang pag-iibigan, kaya pag-unlad sa tahanan dahil walang pag-aaway, at laging madadala ng swerte ng gumagabay sa pag-iibigan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 26, number 10 at number 34.
Aquarius, ang pahiwatig ang pagiging maunawain mo ngayong araw, kung mas magagalit ka ay baka ang lahat na iyong gagawin ay maging bad energy sa mga gustong magawa. Kaya ang puhunan mo ay maging maunawain ka ngayong araw, nang maging maayos ang lahat ng plano mo na gustong magagawa. At umiwas ka muna sa mga kamag-anak na makulit ngayong araw, dahil sila ang magpapagulo ng iyong isipan. Mas mainam pa ang mamasyal kayo ng minamahal, kung may oras pa para mapasigla lalo ninyo ang mga katawan.
Sa iyong pera ay pag-iingat at pagsisinop sa ibang tao, unahin mo ang mga pamilya kung kailangan nila ay dapat handa ka maglabas ng pera para matulungan, nang tuloy-tuloy ang mga kaalaman mo sa pagkakakitaan. Sa trabaho, dapat ay wala kang paligoy-ligoy, kung dapat kang maging masungit, ay gawin mo para walang makalapit sa iyo ng mga kasama. Sa trabaho na magbibigay ng ikakamalas, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 41, number 8 at number 17. Pisces, ngayong araw dapat kahit busy ka ay huwag mong kakalimutan ang mga binili ng minamahal, dahil swerte sa iyo ang ganoong magagawa, at huwag ka muna magbibigay ng ibang kaalaman sa kaibigan o kausap ngayong araw, dahil baka ikaw ay magsisi sa hinaharap. Makita mo na galing sa iyo ang idea na ang kumikita ay ibang tao ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay maayos, walang senyales na problema, ang iwasan lang magpautang sa kasama sa trabaho, dahil makakaabala sa iyo sa hinaharap. Sa iyong mga gawain sa trabaho, mag-focus ka sa ginagawa at doon pa magiging masaya ang aura mo sa mga ginagawa. Sa iyong pera ngayong araw ang pahiwatig ay bawal ka magpautang at tumulong sa ibang tao, nang hindi ka mapasok ng problema. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 23, number 29 at number 5.